Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin sa video episode na to ang pagpapadami ng manok dahil approaching na naman ang breeding season, ano? So August ngayon, so by now dapat mag-i-start na tayo mag-priming ng para sa early bird. So gaano nga ba kadami ang dapat nating i-breed or uh, gawing manok para sa next season? Kasi talagang uh, napaka-importante ng topic na to dahil nga sabi ko breeding season at ang iba sa atin uh, tuwan-tuwa sa breeding nila dahil nagpapanalo. So uh, naturally, ang instinct natin magpadami kasi nagpapanalo, ano? Magpadami dahil nagpapanalo. So talagang uh, tama nga naman ano kasi nagpapanalo. Eh, dapat tayong mag-expand, dapat tayong magparami para mas marami, mas malaki ang chances natin ano na magkapera or manalo or something makabenta. Pero ano, there are some things that we have to consider and reconsider ano kasi it's really a trap na magpadami tayo without considering these issues and these factors ano. So pakinggan natin lahat ano. Uh, ito lang naman is uh, experience ko at experience na rin ng mga isa sa mga ilan sa mga breeders nating mga kaibigan na posibleng maging mistake, posibleng naging errors na nila, posibleng naging errors na namin na kapupulutan nyo ng aral para hindi na maulit sa inyo. So, game. Uh, kailan nga ba tayo dapat magpadami at gaano kadami ang dapat nating i-breed? So, ito ano, uh, ito yung mga factors na kailangan natin i-consider. Unang-una, budget. Budget sa breeding ano, kasi napakadaling sabihin na magparami. Napakadaling sabihin na magparami. Pero kaya ba ng budget natin? Kaya ba ng budget natin? Kasi tingnan nyo, pag marami ang breeding nyo, marami ang breeding natin, walang tigil ang gastos kasi uh, itong mga manok na ito is livestock yan. Hindi naman katulad ng hardware yan na pwede mong ipatong lang sa isang mesa, pwede mong ipatong sa isang rack, sa isang estante na hindi kukonsumo ng pagkain. So, ang mga hardware o semento, kukonsumo lang yan ng espasyo. Hindi yan kukonsumo ng tao, hindi yan kukonsumo ng pagkain, hindi yan kukonsumo ng tubig at kuryente. Sa negosyong livestock, uh, malakas ang konsumo niyan, walang tigil yan. Kasi pag, pag medyo kinapos ka sa budget or medyo nilimitahan mo ang budget para sa kanila kung anong dapat na ibigay, magsasuffer ang mga manok. Either magkakasakit, papayat, makokompromiso ang quality. So, kumbaga, isa sa mga dapat nating isaalang-alang yung budget natin sa pagpaparami, budget sa pagpapakain. Kasi uh, every day kumakain yan. So, every week, Every month, nagbabayad tayo ng feeds, bumibili tayo ng feeds. Kaya pag masyadong maraming manok, mabigat din at nahihila ang isa ang ilang uh, aspeto ng pagbabudget, lalo ang para sa pamilya at sa ibang aspeto pa ng negosyo natin, nahihila lahat sa manok. Ano? And pag masyadong marami, nagiging crowded, medyo mahirap. So, unang-una, budget. Pangalawa, facilities. Facilities. So, kung magpaparami tayo, dapat uh, nakikita na natin ang facilities natin na uh, kaya ng facilities natin. Kaya ng range, kaya ng cording, kaya ng manpower. Kasi pag hindi, magsasuffer pa rin ang quality. Pag siksikan sa range, uh, overcrowded sila, maraming reject dyan. May mga pilay kasi napapalo, maraming payat kasi hindi na nakakakain dahil binubugbog ng iba. So iba pa rin ang tubo ng mga manok, ng mga stags, ng mga sisiw na lumaking hindi masikip, ano, nang hindi gaanong nag-aagawan. They have uh, lots of area or room or space to roam around, to uh, gather and hunt their food. Kasi di baling uh, maluwag kaysa sa masikip na range area. Kasi magsasuffer talaga ang quality. So sa cording naman, pag kinulang tayo sa cording, mahirap din, ano? Mahirap din kasi wala kang tatalian. Although may mga remedy naman, nakakabili tayo ng mga square pen and everything. May mga fly pen naman na pwede nating ilagay temporarily. Pero madidisrupt talaga yung uh, whole operation natin, ano? Madidisrupt talaga yung whole operation natin. So, ayun. So, una, budget. Pangalawa, facilities. Pangatlo, demand. Demand. So, ano ba talaga ang demand sa pagmamanok? Ano bang objective natin? Uh, yung demand ba na yon, pansariling gamit mo lang para panlaban? Or yung demand na yon para sa commercialization? Pambenta and everything. Kasi, uh, balik tayo sa unang pinag-usapan natin, na kapag nagpanalo, ang iniisip kaagad natin mag-e-expand, magpapadami. Ngayon, ano ba yung demand na tinitingnan natin? Driven ba yun ng sales, nagpapanalo at maraming gustong bumili? O gusto lang natin magpadami dahil nagpapanalo? Kumbaga, emotionally biased tayo, ano? So, kahit na parang kulang naman ang budget, kulang ang facilities, pinipilit pa rin natin magpadami dahil nagpapanalo, hoping na marami tayong mapalabas, mas marami chance, mas marami tayong tsansang manalo or mailaban ng magandang score, ano? Pero kung driven naman ang demand, maraming gustong bumili, okay lang din naman. Pero ano, ano, ito, uh, we really have to be conservative. Pag uh, Pag commercial or sales driven ang demand. Kasi uh, minsan ano, minsan nasa isip lang natin na magpadami tayo na nagpapanalo para sa atin, pero wala namang gaanong buyer kasi wala pa naman tayong gaanong exposure, ano. So it's it's really important na malaman natin yon. So kasi there is no turning back. Pag nakabreed ka ng marami, there is no turning back. Otherwise, malulugi ka. Kakain ng babae, pag nagpadami ka, kakain ng babae, ano? Uh, unless one month, magkal ka na ng mga two-way cross, three-way cross na ginagawa mo, okay lang yan. Pero isipin mo, isipin natin, yung parents ng mga sisiw na yon na maintain natin, do, kumakain pa rin. Whether we use it or not, kumakain sila. So part ng maintenance yung part ng gastos. So kung dati gumagamit tayo ng uh, twenty inahin lang para makapag-breed ng uh, around seventy, eighty na baba na, na, na stags. Ngayon, pinilit natin, ginawa natin fifty, so times two or two and a half ang dami ng pakakainin natin, yung dami ng overhead expenses natin. So imagine mo kung twenty mil ang isang buwan na gastos mo, naging uh, fifty thousand na ano, kasi times two point five eh. So talagang ganun siya. Ganun siya. Uh, in the finance side nitong business na to. Kaya kumbaga, we really have to uh, analyze well and talagang maglista tayo ng mga expenses natin. Maglista tayo ng expenses natin, uh, i-assess natin mabuti ano kasi baka emotion driven lang ang uh, ginagawa natin na gusto natin magparami ano kasi tandaan nyo, sabi ko nga, there is no turning back. Kapag nag-breed ka ng marami, tuwang-tuwa ka, marami ng malalaking, uh, lumalaki ng healthy, napakadami mong manok. Pag naramdaman mo sa bulsa mo na kinakapos ka na, yan na yung umpisa ng stress mo. Unless may bumili ka agad ng sisiw mo, mapipilitan kang gumawa ng mga bagay na hindi naman nakaplano. Mapipilitan kang mangutang, mapipilitan kang uh, mag-trim down ng population, mapipilitan kang uh, mag-advance sales, mapipilitan kang magbenta ng sisiw na dapat hindi mo naman ginagawa. Na dapat, pagkatapos ng breeding, naghihintay ka na lang ng harvest. Ano? So, kumbaga, relax ang buhay mo. So, pag nag-overproduction tayo, uh, hindi relax ang buhay natin. Imbis na ma-enjoy mo ang manok, kadalasan nagiging cause pa ng stress ang pagmamanok. So, real talk po yan kasi nadaanan ko na yan before. So, uh, ganun yung mga possible na consequences. Kaya kung sa akin, ano, kung magbe-breed tayo, yung ma-enjoy lang natin. Di baling kulang ang breeding, wag lang sobra.
Di baling kulang ang breeding natin, wag lang sobra. Kasi pag kulang ang breeding natin, mae-enjoy natin, uh, konti ang gastos natin, bawas ang gastos natin. And we can always plan for the next breeding season. Kaysa sa sumobra ang breeding mo ngayon, lahat ng kinikita mo, kakainin lang yan, lulugiin ka niyan. Lulugiin tayo ng breeding na ginawa natin pag napasobra tayo. Kaya dapat nating isaalang-alang ang mga factors na nabanggit natin. So maraming salamat po sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.